Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, kumusta na? Bilang isang arkipelago, ang Pilipinas ay napapaligiran ng mga katubigan. Ang ating mga dalampasigan ay hindi lamang nagtataglay ng likas na kagandahan, abay nagsisilbi silang pangunahing kabuhayan ng maraming komunidad. Ang mga baybaying komunidad sa ating bayan ay umaasa sa karagatan para sa kanilang ikinabubuhay. Mula po sa pangingisda, pag-aalaga ng mga yamang dagat hanggang sa turismo. Ngayon nga uso ang ecotourism. Subalit ang kanilang kabuhayan ay nahaharap sa mga hamon na dala ng pagbabago ng klima, polusyon at iba pang suliraning pangkapaligiran. Kapanalig, ang pangingisda ay isa sa mga pangunahing hanapbuhay sa mga dalampasigan. Malawak ang ating mga karagatang pinagkukunan ng mga isda at iba pang lamang dagat. Ang pangingisda ay isa sa mga pinakamagandang kabuhayan sa ating bayan at patuloy na nagbibigay po ng pagkain, kita sa milyon-milyong Pilipino. Bukod sa maliliit na mangingisda, mayroon ding mga malalaking industriya na umaasa sa pangingisda para sa komersyal na kalakaran. Ang kabuhayan ng mga mangingisda ay patuloy na hinahamon ng overfishing o sobrang pangingisda na siyang nagdudulot ng pagbaba ng bilang ng mga isda sa ating karagatan. Ang labis na paggamit ng mga modernong teknolohiya sa pangingisda tulad ng mga malalaking lambat ay nagiging sanhi ng mabilisang pagkaubos ng mga yamang dagat. Dagdag pa rito ang polusyon tulad ng pagtatapon ng basura, plastik, kemikal sa mga ilog at dagat na siyang nagpapalala sa pagkasira ng ating marine ecosystem. Bukod sa pangingisda, kapanalig, ang turismo ay isa pang mahalagang bahagi ng kabuhayan sa mga dalampasigan. Ang Pilipinas po ay kilala sa mga magagandang beaches, mga diving spots na dinarayo ng mga turista mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mga resort, hotel, at ang mga negosyo na may kaugnayan sa turismo ay nagbibigay ng trabaho, kita sa marami nating mga kababayan. Pero kapanalig, ang ganitong negosyo ay may dala ring negatibong epekto na nakikita naman natin sa ilang mga beaches ngayon, tulad ng Bora, Boracay, Siargao at iba pa. Ang overdevelopment ng mga baybaying lugar kasama ang pagtatayo ng mga infrastruktura na siyang sumisira sa natural habitat na tanawin at ekosistema ay isang malaking banta sa kalikasan. Ang pagkakaroon ng maraming turista ay maaari ding magdulot ng polusyon at labis na paggamit ng likas yaman. Nasa huli ay nakakaapekto sa kabuhayan ng mga maliliit na komunidad. Kaya kapanalig, kailangang mapanatili ang kabuhayan sa dalampasigan. Karamihan sa mga nakatira roon ay mga maralitang mangingisda na nasa 30% ang poverty incidence. Isang paraan ay ang pagpapalawak ng kaalaman sa sustainable fishing practices at marine conservation upang maprotektahan ang mga yamang dagat at tiyakin ang pangmatagalang kabuhayan ng ating mga mamalakaya. Ang pagtataguyod ng marine protected areas ay isa ring estratehiya na napatunayang epektibo sa pagtaas ng bilang ng mga isda at pagbabalik ng mga nasirang coral reefs. Kaya kapanalig, ang paglinang sa ekoturismo o ang turismo na nakatuon sa pangangalaga ng kalikasan ay isa ring napakahalagang hakbang. Sa pamamagitan po ng ekoturismo, maaaring mapanatili ang likas na kagandahan ng mga dalampasigan natin habang nagbibigay ng kita sa mga lokal na komunidad. Ang mga gawain tulad ng guided tours, snorkeling, birdwatching ay hindi lamang nagbibigay kita kundi nagiging daan din upang mapalawak ang kamalayan ng mga tao sa kahalagahan ng pangangalaga sa ating kalikasan. Kapanalig, sa dalampasigan na lamang, ang kabuhayan at buhay ng mga mamamayan ay nakahabi. Ang pagkasira ng isa, ang pagkasira na rin ng lahat. Sabi nga sa Catholic Social Teaching, Laudato Si ni Pope Francis, the human environment and the natural environment deteriorate together. The impact of present imbalances is also seen in the premature death of many of the poor. Kapanalig, ang pagpapahalaga sa kalikasan ay susi upang ang mga dalampasigan ay patuloy na maging pinagkukunan ng buhay, kabuhayan ng ating mga kababayan. Kapanalig, 75% ng mahihirap ay nasa kanayunan. Ang mga mangingisda ang pinakamahirap na sektor sa ating bansa. Nakakahiya, isang malaking iskandalo. Kaya't pagtulungan po natin ang agrisektor, suportahan ang ecotourism, alagaan ang kalikasan para sa ating salit-saling lahi. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.